Suno pa, suno. Lalunok pa. Suno sa ilalim, suno. May suno na. Suno.
Uy, bagaan pa nilong.
Ha?
Patay nito.
Ha?
Patay nila. Gamay mo.
Sige, sige, suno pa.
Tara kayo dako. Kayo dako. Pagka ako pisan.
Brown.
Brown
Sige, sige, silang, silang.
<laughs> Konsumo.
Ha? Solo lang, konsumo lang. Pero kay dali lang sulbar. Suno.
Oh.
Kaya mo na siya. Ang problema sobra.
Ah! Pero sabit. Idol, suno. Magandang umaga mga idol. Ayan, kakatapos lang namin hila ng ano, bundok. Halingan pa. <laughs> Yung may ano tayo, masama yung pakiramdam mga idol. Dahil sa ano, sama ng panahon. Sunod-sunod yung bagyo. Bali, naghanap pala kami ng kitang. Bali, hilahin na namin mga idol. Kaya kami ni Papa ulit yung naglaot. Bali, isang kitang lang yung dala namin mga idol kasi ano, yung isang kitang hindi pa naayos. Sana may huli ito yung inarya namin. Ito lang kami sa laot ng isla. Marami nagalaot mga idol kasi mahal yung ano, yung suno. Isda mga idol, isda. Kanuping. Kanuping mga idol, kanuping. Isda ulit. Kanuping ulit. Kanuping mga idol.
Isda ulit, isda. Sabod lang. Malapit na, malapit na. Puno.
Ano?
Kuwan pa sabit. Di ba, di ba? Abanti mo, abanti mo. Patay. Over. Oh. Sabod dali. Ah, pero sabit. Sabit mga idol. Sana mabuhay to. Idol. Over. Tali natin, tali.
Sumay.
Ha? Compress, compress, compress.
Tuntok bandera dong.
Ah, butligan.
Ha?
Butligan.
Butligan.
Ah. Idol. Woo. Butligan. Pwede pa balabagon. Kalaki. Isda, isda. Kanuping mga idol, kanuping.
Luping. Mga idol, isda. Ulang. Ulpot. Bato mga idol, kapit bato. Ulpot. Ulpot mga idol, oh. Ulpot. Ha? Oh, idol, suno. Woo! Suno, thank you Lord. Idol, suno. Igil. Oh. Tali natin, tali, tali. Tagas ba? Para sa pinakabuli pa, sa pinakabuli. Ayan mga idol, putol. Balik kami sa kabila. Abot sa bato. Ayan mga idol, bali atake na namin yung ano, yung kabilang dulo. Naputol ko kasi kanina. Sana may isda pa to. Dito na ang buya.
Isda, isda, isda. Suno, suno pa, suno. Lalunok pa.
Agay.
Suno sa ilalim, suno. May suno na. Suno.
Uy, bago ang kanilong.
Ha?
Patay nito.
Ha?
Patay nila. Gamay mo.
Sige, sige, suno pa.
Tara kayo dako. Pagka ako pisan. Uy, tal.
Brown. Sige, sige, silang, silang.
Brown ni. Tuwas patungol.
Ang orange.
Lah, pagka
Ang orange kasi ang orange, hindi.
siya.
Ay, hindi.
Lah, pagkaiguas taga.
Ha? Grabe ang ball na dyan, kupisan.
Grabe pag tulog pa hangin.
Ha?
Grabe pa.
Lagi na, lagi na. Lagi na.
Dungan na lang, dungan. Ay, dungan. Ala, tingin na.
Ha?
Wa mo okay. Kumari.
Yung bandera dyan. Hindi mo dyan. Uy, rumpi. Rumpi. Ah. Grabe yung rumpi. Kabul. Ito, rumpi. Ah, pagkalaki.
Iba, iba, barang barang.
Hey.
Yan, idol.
Ah.
Ayan mga idol, ito yung kaputol. Kinainan siguro to. Pati kawil putol. Baka malaking isda to yung kumain. Baka kugtong. Yun sa bato. Kaya naputol. Yan mga idol, bali naghatid na kami ng ano mga idol, isda. Kasi ano, hindi na kami nakarya ulit. Ginulang na kasi pamain namin.
Eh, hindi mo, tama-tama ni kita ka. Ang kuron lang.
Patay-patay namin.
Grabe na, higpit na sa ano.
Sa kuron!
Sa buhay-buhay.
<laughs> Konsumo!
Ha? Solo lang, kumulang.
<laughs>
Pero kay dali lang sulbar. Ito mo.
Oh.
Kasi ni Ruben, daghan pa para kainan.
Ah, daghan to. Partihon pa to.
Oo. Nabilin, gamay na lang.
Oh. Yan mga idol, ito yung
Ano ka lang. Na.
lah.
Ay, tama na siya. Una size. Kasi na siya sa kan. Tama na siya nga over. Yan ani, ang problema kung maka sobra kilo, mga 2 kilos, sayang.
Oo. Hibas. Kaya nag-deliver agad kami mga idol kasi ano, habol namin yung dagat, hibas. Hindi kami makapasok sa isla namin. Kalanganin na rin. Bukod sa kulang yung pamain, hibas at saka malayo pa ang hatiran.
Ati mga naan. Aw, listahan.
Alam, buhay-buya pa.
Uber.
Upir.
Listahan.
Ano size? Kana sakto lang na.
Hindi sa pwede pa niya siya kay magbaba man siya.
Oh, magbaba pa yung stock. Magutom mo man.
Yan kanina.
Kani mga si city niya.
No city.
Uno City.
Kana okay pa na.
Oh, sobra pa gani.
Okay pa na.
Okay pa na siya may over.
Oh, sige lang.
Basta wadi maabot 10 kilos.
Ah, timbang anay utro.
Dua ka mo cover.
Duha ka bilog over.
Kana over.
Is brown na siya.
Over duha.
Tapos is brown.
Unya ang di na nato is.
Ah. Dua ka mo cover.
Di. Gani di. Ah, sige.
Is brown.
Brown.
Ah, may buya. <laughs> May buya pa.
Ande, ako kan.
Di na matangtang.
Tapos yung isang over.
<laughs> Kuan man gud. Way paon, nihitan paon, nihitan turay karon.
Oh, almost medium.
Urpot.
Dos, tres media.
Kanuping.
Ba, gigutom na gid ko.
29. Sorted.
Sorted 0.9.
Ano ba nang isda?
Kuan, ang balabagon. Sama balabagon kuan ba?
Ah, balabagon.
Ah,
4 media.
4.6.
4.6 balabagon.
All put big.
all put big. Ayan mga idol, ito yung benta namin. Ayan. Nasa 7,695. Ayan. Binabawasan namin ng ano mga idol, ng 695 kasi may order kami. Ayan. Bali yung ano, brown 400 lang. 27 yung over.
Posible. Duha over, duha over no.
Bali pa. Oh. Bali pauwi na kami. Ayan, pauwi na kami mga idol. Ayan. Ito kami sa isla. Ayan, maraming maraming salamat mga idol sa panonood palagi. Ingat kayo palagi mga idol. Sana ay ingat kayo palagi mga idol. God bless po.